So, dudurugin natin siya para
Para juicy.
So, last recipe na natin to at mag-iikot-ikot na tayo sa... So, ayan. Pigain lang natin siya. So, wiwin lang siya sa suot ko. <laughs> Hipon. Yan, syempre hipon yung ating ihahalo sa ating munggo. Yan. So, medyo I have to cook, ha? Nabol ba siya?
Oo, inabol siya.
Pakita mo, Korea.
Anong pupunta si Andrew?
So, ayan, napakulan na natin yung ating munggo.
Ano siya? Ikaw ang pupunta sa
Malambot na siya. So, ayan, igigisa natin siya. Ayan, igigisa natin siya. At dahil luto na yung shrimp, ay, hindi pa pala. Balik na rin natin to. Sabihin niyo, hindi pa luto. O, ayan. So, igisa na natin to. Ayan. Diba? Ganyan lang yan kasimple, guys. Ang ganda talaga ng damit na to. Yung mga ibang yung dalawang dala ko, hindi ko na nasuot. So, ayan. Hipon na may konting munggo.
Yan, maganda.
Talipon mo. Uy,
Tatawag ka, Drew.
Natawag ka ng baka.
bitbit ko.
Gagi na ano ka ng baka,
<laughs>
Kibit sa iba ka dumaan.
oh.
Lo.
<laughs> Hinanap si Andrew.
Lo, Drew, yun o. Nahanap ka. Lo.
Balik ka dito.
Nanghiya ka. <laughs> Hindi ko alam.
Ba't kayo nabol? Nangahabol talaga yung ganyan eh. Dati nahabol ako ng ganyan.
Drew, painom nga ako, Drew.
May isa dito, hahalo ko dito isa.
Kahit sa Andrew.
Kasi tayo sa isa.
Hindi, may nakita ko itong bata.
Ang pag-uuli ah, magpahabol ka ah, para makaano.
So, lalagyan ko lang siya ng Knorr Cube, dalawa. Dahil hindi na ako maglalagay ng asin or betchin. Ito na lang yung ilalagay ko.
Wow.
So, ayan. Saan yung tubig?
Bayad na kami ganito.
Ayan, tubig. Guys, lagyan siya ng konting tubig para...
Baliw!
Ayan.
<laughs>
Bakit?
Baliw daw, baliw.
Baliw kayo, ang sama ng tingin niyo dito.
Sabi ko baliw, baliw.
So, ayan. Pakuluan lang natin siya, guys. Tapos, lalagyan lang natin siya ng, yan, konting, ano, parang ang daming tangkay, ah.
Takunan nila naman ng video. Konting tangkay.
Buntis yung aso.
<laughs>
Lagyan natin siya ng tangkay, guys.
Loko rin kayo ba?
Andrew.
Pagka nakawala yan, kayo hahabulin yan. Dati yung kalistiya, inabol ako ng ganyan. Unang vlog namin. Ba't parang puro ang tangkay?
Kusa lang matatanggal yan.
Ano, daming tangkay, guys. So, masustansya yan. Nakakamiss na namang auntie ng munggo. Tayo ng luya. Wow. Wow. Wow, guys. Wala lang.
Napapasayaw sa sarap.
So, ito na yung ating mong soup. Ay, putik. Diba? Siya lang. Kita ba to, Rhea? Parang nando dun sa gilid. Walang asin. Knorr cube lang nilagay natin. So, ayan na. Done na ang ating mong soup. Ilang minutes yan?
8.
Yan. Done na siya, guys. O, diba? Shala. Napakasimple lang. Maganda pala ganito, no? Hipon. Ang ilagay.
O, pag yan niluto mo, tanggal yung hipon.
Ipon lang yung kukunin nila.
Hipon nga. Magpapaluto nga ako nito dito kay, ano, Ando. Kay,
Tapos kailangan, ganyan rin yung sabaw niya.
kaya nga.
Payat kasi pag sobrang ano eh, daming sabaw.
Grabe kasi si Pilay magluto. Eto, tapos na yung ating mong soup. So, ito na siya. With hipon. Ayun. So, guys, thank you, thank you for watching. Yun. With my new outfit. Join na kayo sa aking Patreon.